Itinanghal na pinakamagandang babae sa buong Pilipinas para sa taong twenty twenty ang Kapuso actress na si Kisses Delavin. Ang pagkakapili kay Kisses ay nangyari sa pamamagitan ng isang online poll na isinagawa ng entertainment site na Starmometer. Nakakuha ang dating Pinoy Big Brother housemate ng kabuang boto na two million one hundred eighty thousand seven hundred sixty-nine kung saan tinalo nito sina Maine Mendoza, Nadine Lustre at Kathryn Bernardo sa botohan. Pumapangalawa kay Kisses si Maine sa nakuha nitong boto na one million eight hundred seventy-three thousand seven hundred forty-one habang ang two-time title holder na si Nadine ay nasa ikatlong pwesto sa nakuhang boto na one million four hundred six thousand six hundred twenty-seven. Ang winner last year sa isinagawang survey na si Kathryn ay nasa ikaapat na pwesto sa nakuhang boto na nine hundred five thousand five hundred ninety-six. Ito ang ikalawang beses na hinirang na pinakamagandang babae sa buong Pilipinas si Kisses, kung saan una nitong nakuha ang corona noong twenty eighteen.